Guys, nakabisita. Grabe ka sexy! <laughs>
Sobrang dami.
Oh,
Hindi ko ramdam.
grabe ang sexy naman ng bisita ko, oh. May pahabol siyang gift sa akin, actually.
Of course, from Zara.
Ah, kasi hindi nakapagbigay, nakapag-abot ng birthday ko. So hanggang dito na lang ako.
Kaya tayo, may picture tayo eh.
Hey guys, pumunta lang to siya kasi gustong kumain ng lumpiang tauge.
Katakaw, wala akong ulam.
<laughs> Sabi, <laughs> sabi niya pupunta daw siya kasi kakain ng tauge. <laughs>
Ay, bigyan ko ng gift.
Kunwari lang, pero kakain lang pala dito. Oo, di, siya na lang yung pinagluto ko.
Wala akong ulam eh.
Tinamad ako eh.
Ay, namatay!
Eh, ba't enough mo?
Ulit? Hindi na. Hindi na mabuksan. Ay, hindi maalam! Hindi na maalam!
<laughs> Yeah, ang sexy niya, guys.
Tanga-tanga talaga. Hindi masyado.
Ah, tingnan mo. Pero siya magluluto ngayon. Bahala siya.
Okay, nanay niya.
Pagod ako. Galing ako sa work. Kunwari lang. Pero sabi ko, ito na lang yung natira. <laughs> Sa kanya na lang.
Mismo meron pa.
<laughs>
Hindi yan. Focus para makikita yung ano mo.
Hinaan na ano mo, baka ma, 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 ano, masunog. Masunog yung lumpia. Tingnan mo.
Oo. Hindi pa man mainit na.
Eh, ba't nilagay mo? Sige na, okay na yun.
Okay na yun?
Oo.
Sure?
Mm. Dahan-dahan lang eh. Masalata ka naman.
Ay, layo, layo mo naman. Hello guys!
Hindi.
Nakikikain ako kasi wala akong ulam.
<laughs>
Nandito ako kay Amiga Rona. Sige. Parang masarap to eh. Kasi favorite ko yan.
Buti na lang talaga may natira pa. Kung wala, nako.
Kaaway kami nito. Iiyak ako.
<laughs> Isang gipaluto, nag-video call naman noon. Na, pagod na ni Ron na lang, nag-video call. Napagod na ni guys. <laughs>
Ayun nga. Ikaw mga
Awa guys, napagod. Akong gipaluto kay nagsige rag TikTok oh. Naawa. Mm. Mm. Wekla. <laughs> Tingnan niyo, sunog yung niluto ko kasi yung pinaluto ko ay nagvi-video-video lang.
Oh! Oh my God! Sunog!
Tingnan niyo guys, oh. <laughs> Pumunta lang dito para kumain. <laughs> Oh, tingnan.
Sarap.
Tingnan niyo guys. Mm.
Mm. Ano ba tayo ano? Serving spoon.
Ay, naghanap pa ng serving spoon. <laughs> Demanding tong bisita ko guys.
Maanghang konti, oy!
Oh, ayun na madam. Oh, ayun na yung serving spoon ha.
Milagro. Okay, thank you so much.
<laughs>
Yung serving spoon na siya, oh. Sarap ng ulam. Mm.
Ang problema ko dito mga amigas, baka lagi na itong pumupunta dito.
Ay, syempre. Basta may ulam.
<laughs> Akong gi-mute mga amigas kay nagmarites mi ani. Unya may bawaan <laughs> dya. Lisod na sa tanawa kachikadura jud ni niya. Ah, iba naman. Ubos na kanin guys, ganyan siya kumain.
Ang dami nilagay.
Okay, ito. Gusto, gusto mo yung melon? Ano ba?
Demanding mo talaga, Mama.
Watermelon. Ay, yes!
Oo, sa'yo na.
Magkano ito? Ay, mahal naman. <laughs> Masarap ito.
Nag-request siya og watermelon, so nagdali-dali pod in town ko og order, mga amigas, kay favorite daw ni niya pod. So kani tagsa ra man lagi mo anhi mo nang akong gihikaya. Mao ni among mama diri sa Dubai since twenty twenty. Siya ang among taga-advice. Daghang salamat sa pagpaminaw, mga amiga. Sa sunod na pod. Bye-bye.